Ang hapon sa inyong lahat, the song besides Mindanao, at saan masulok ng no mundo. Uh, una sa lahat, ako po si Wilfredo Bendia de Villame, yan ang tunay kong pangalan. Pero kilala niyo naman ako sa pangalang Willie de At uh, ako pa ay 64 years old. Siguro hindi na ako kailangan mag-explain, hindi na ako kailangan magpakilala sa inyo. For 21 years, mayroon akong daily show, tanghali, hapon, gabi. So, kumbaga, eh, naging parte na ako ng buhay ng mga Pilipino, lalo-lalo na po yung mga nanay, tatay, lolo, lola, yung household. at uh, nandito ako ngayon, in fact, mayroon akong live show ngayon, eh, nagpaalam mo ako, ang alam ko, naka-feed kami ngayon sa TV5, naka-feed ho kami ngayon sa show, at yung mga nanonood ngayon doon, nagpaalam mo na ako, eh, sigurado nagsisigawan ngayon doon yun, at wala ako, walang kantahan, walang sayawan, Walang hepe po rin muna, walang putukan at walang will of fortune. Pero may mas malaking hangarin at may mas malaking plano para sa bawat Pilipino. Okay, at um, two minutes, siguro mas maganda, mga tanong na lang para masagot ko na kagad yung mga tanong. Okay, sige po. Walang tanong? Kanina magaling. Tagalog okay. na lang para mas maintindihan yes, natin mga kababayan. Yes, Rhea Fernandez from TV5. Uh -huh. Pahiram po ng sumukro pa mo. Rhea. Hi, Sir. Good afternoon. Rhea Fernandez, TV5. Hi, Rhea. Willie na lang. Huwag naman, Sir. Sir Willie, really, you mentioned you have a show sa amin, TV5, Will to Win, no? So the next question is, what happens to your show if you are vying for a Senate seat? Anong mangyayari po dun sa Will to Win? Sa pagkakaalam ko sa rules ng Comelec, until February 10, pwede pa akong mag-live show. So I still have 5 months na makakapag-live ng 5 to 6.30 sa so TV5. Sa Facebook na meron kaming uh, followers sa 17 million 300 at 8 million sa YouTube. So pwede pa ako magtrabaho pero pagdating na February 11 mag stop na and that will start the campaign. So you know, and then pag nanalo, pag palarin at pag pinagalob ng Diyos na ako ay makapaglingkod makapaglingkod ng tapat at walang uh, halong pag-iisip ng masama sa aking mga kasama, ebay ako pa'y babalik like the Senator Tito Soto na may ipulagahan pa rin. Yun lang. Okay. Go ahead. Sir, one additional question po. Ano pong nag-udyok sa inyo para finally tumakbo na po sa pagkasenador? Because going back to your previous statements, hindi nyo po nakikita tatakbo kayo o sasabak sa politika eh. Yung mga nakikita ko, away. Awayan ang awayan. Mga edukado, eh, ang tingin nila sa mga artista eh, masyadong mababa eh kami may magagandang kapuso-puso para sa ating mga kabayan. Ano ba ang purpose ng isang senador? Hindi ako abogado, hindi ako nakatapos, pero ang purpose dapat ng bawat senador, bawat nagpa-public servant, bawat na namumuno sa anumang local government, ma mabuting puso ang meron ka. Ang dapat mong inisip lagi mga kababayan mo, marami ng batas na ginawa Marami ng mga presidenting dumaan, marami ng senador na dumaan. Pero yung buhay natin, mga kababayang mahirap, nababago ba? I think, yun ang pinaka-importante. Eh. Poverty, yun ang pinakamalaking problema natin. Yung mga batang nangangarap na mag-aral. Pag wala ng pera, hindi na natutupad ang kapangarap. Yung mga nanay at lola at lola natin na may mga sakit. Alam mo, for 21 years na ako ay nasa daily show, laging ang bulong sa akin ng nanay, lola, lahat bili ng gamot, willy. Yung asawa ko may sakit. Willy, pang matrikula ng anak. Puro lahat ng iyan, ang nadidinig ko for 21 years Tama ating mga kababayan. For 21 years, yung mga magbumbulong sa akin ng ganyan, hindi naman ho na bagong buhay eh. Sa mga marami na nagsilbi sa ating bayan, wala akong sinasabing, iba. ibig ko lang sabihin, dapat, hindi lang batas, ng batas ng tungkol sa batas ng mga kung saan-saan batas. Batas ng mga may hirap ang kailangan natin. Paano magbibigyan ng magandang buhay ang ating mga kababayang may hirap? Mga batang nangangarap na walang pangbili ng libro, walang sapatos, walang pangmatrikula. Yan. Yung mga lola at lola na nanay natin na walang pangbiling gamot. Yan. Lagi yan ang reklamo ng ating kababayan. Dapat sa Senado, may batas para sa ating mga kababayan. Saka ako, parang nalulungkot ako pag nakakakita ako ng mga nag-aaway, ego, pagalingan, eh hindi naman ho ganun ang pagsilbi sa bayan. Dapat busilak ang puso mo sa iyong mga kababayan. Lalo lalo na yung mahirap. Kung makikipag-away ako sa Senado, makikipag-away ako para sa mahirap. Okay, thank you. Okay, uh, Mr. Gerard Nabar, Pamalaya. Sir, sure, good afternoon, sir. Sir, uh, two questions lang, sir. Sir, you've been uh, on top of the surveys or if not, pasok po sa winning winner circle. Uh, ano po yung assessment po natin sa chances po natin, uh, especially you're running as an independent? Well, hindi ako pwede mag mag-decision mag yan. I cannot assess dahil yung publiko yan ay mga tao. Mararamdaman mo na. Saka uh, I also have my decision kung talagang hindi ako pumapasok sa top 12 o ano. And I will withdraw. Simple lang naman. Ibig sabihin, baka hindi ako gusto ng tao for this uh, privilege na maging senador. I can just come back in my show. Uh, pwede naman ganun eh. Ang hangaran ka naman dito eh. Yun nga, makatulong talaga. Sa makagawa ng kabutihan. Makagawa ng batas. Makagawa ng batas sa ating eh, mga kababayan. Kung nadidinig nyo lang araw-araw ang bulong sa akin ng bawat mahihirap, dudugo ang puso mo. Wala kang pambili ng ano eh, pagkain eh wala nga tapos makikita mo sa Senado sa Congress, puro awayan ng awayan yung bang na, nakikita mo ba na alam mo napansin ko pumunta ka sa mga probinsya hindi naman nila pinapansin yung mga yan eh ang iniisip ka na, na yung kakainin ng kanilang pamilya sa umaga sa tanghalis sa gabi kung paano mabubuhay yung pamilya hindi naman nila napapansin lahat yan ah sa aking pagkakalam sa research 94.7% eh mahirap sa ating bansa sir Uh, yung uh, you mentioned you want to uh, file bills. Ano po in particular yung mga naisip po natin on top of her mind ngayon na mga bills for the for, for the poor po? Well, unang-una, gusto, gusto ko yung kay Sen. gara, yung sa senior, no? Kasi yung, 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 20%, parang kulang yan eh. Kasi every year tumataas ang, bagma, ang, ang mga, mga gastrosi natin sa lahat ng bagay, lalo-lalo sa gamot. Ako, ang pwede kong papalarin, pagkakalooban ng Diyos na manalo ko, maupo ko sa Senado. Ang una kong i-adjust ia ko yung 30% sa mga seniors PWDs. Mahirap, maging mahirap. Napakahirap. Parang kung bibili ng gamot. Parang tumataga ng buhay na mahirap. Walang pambiling gamot. I think yan ang pangalang isang, isang bill. And then, sa so mga bata, dalawang bagay lang eh. Ang kinabukasan natin eh, bataan eh. Dapat yung mga eskwela, wala nang bayad. Libre-libro. 'Di ba? 'Yun know, ang mga sa local government sa nakikita ko sa batas na ginagawa nila. Kung talaga magsisibisyo tayo sa bansa, sa bayan, unahin natin ang mamamayan, eh. hindi ang bayan. Kasi ang nagpapatakbo ng bayan, yung ating mga mamamayan. Dapat malusog yan. Dapat maayos ang pag-iisip. Dapat healthy. Dapat magandang pinakabukasan. Dapat nakakapag-aral. Dapat marunong sa buhay. Para hindi lagi dumidepende sa gobyerno. One last quick question. One minute 45 Asan yung microphone? Sherian Sir magandang hapon Opo, Sherian Torres ABS-CBN Sir ano yung mga personal na paghahanda po ninyo na ginagawa ngayon kasi andun nga yung malaking possibility na isa sa mga araw na to palarin kayo na maging senador at syempre, alam naman po natin na maliban sa busilak na puso, ma mapupunta talaga kayo at mapupunta sa matindihang debate, lalo na kung ipaglalaban nyo yung mga panukalang batas po ninyo. So, paano po kayo naghahanda sa mga ganito? Well, hindi ako makikipag-debate. Hindi ako makikipag-away. Makikiusap ako at hindi ako haharap sa TV na nakikipag-away sa kanila. Pakiusapan namin to Ano ba dapat natin gawin para matulungan natin ito? To. Ano bang batas na pwedeng gawin? Para naman guminawa ang buhay natin mga kababayang may hirap. So I think, yun ang pinaka-importante. Hindi mo kailangang ipakita sa TV na magbabangayang kami, pagalingan ng English, pagalingan ng ano, sinasabi. No, I don't think that's the right thing to do na maging ano ka, public servant. Lahat, mapag-uusapan eh. Lahat, pwede mong pakiusapan. ah uh, my colleagues, pwede ba natin gawin to? May mga lugar tayo naghihirap. Napapansin ko sa bagyo, tuwing may bagyo, lagi may problema, tanggal ang bubong. Yung pupuntahan nila na dapat doon sila ma-accommodate, hindi rin sila, binabaha din yun. Ano ang dapat na paraan? Isa yan sa mga nakikita ko. Kasi during the time na maraming may bagyo, eh, pinupuntahan ko din yan na hindi naman ako public servant dahil gusto ko lang makatulong sa ating mga kababayan. Time's up? Yes po. Parang ako lang pinakamabilis ah. Ay. Hindi naman. Okay. Okay, lang po. okay na. Thank you sir. Okay. Salamat But anyway, po. maraming salamat. Uh, chairman, maraming salamat kasi tinanong ko si chairman yung mga rules. So pwede pa ako mag-show hanggang February 10. That's the last day. Maraming salamat at uh, mabuhay. Sana ang pag-asensyo ng bayan, pagmamahalan.